Kung saan humihingi ito ng kapatawaran sa kanya. At nang tanungin nga niya si Eloy na kailan ito na-realize na dapat ngang bigyan ng isa pang chance si Lolo Sir, ay sumagot naman ito na nakita niya ang totoong pagsisisi nito at ang pagmamahal ni Lolo Sir sa lola niya pati na din sa nanay niya. Pinayuhan din niya si Ali na gawin kung ano ang sa pakiramdam nitong tama. Habang nag-uusap ay biglang tumawag si Kapitan Rosales kay ni Cap kila Aling Margie ang nakuha mula sa background check ni Mang Jay kung saan nasa file nito ang mga kasong nirereklamo dito tulad ng estafa at pang-i-scam. Ngunit kulang sa ebidensya kung kaya hindi pa ito nakukulong. At sinabi nga ni Aling Margie na gusto niya mag-file ng restraining order upang hindi ito makalapit pa sa kanila. Ngunit biglang subi ni Ali, ngunit parang alam na nila kung ano ang tinutumbok nito. At sinabi nga ni Ali na gusto talaga niyang makausap ang ama. Samantala, ng gabi ring iyon ay inilalayo ni Eric Ramos ang ama kasama si Attorney Evangelista. Sinabi pa ni Eric Ramos na kailangan gawin yon dahil sa gulong inumpisahan ng ama.
Pinaliwanag naman ni Ali ang dahilan kung bakit gusto niyang makausap ang ama. Marami daw siya ang gustong itanong dito na sa tingin niya ay kailangan na ng kasagutan at upang hindi mag-alala ang pamilya ay sinabi niya pwede itong sumama sa kanya habang nakikipag-usap kay Mang Jay. Ipinaalam na din ni Cap na kung sakaling kailanganin nila ng tulong ay hindi siya makakatawag ng backup dahil nga sa suspended siya dahil sa pangyayaring gulo sa rehab center na pinagpasalamat ni Aling Margie dahil inuna niya ang kapakanan ni Ali. Nahanap na rin ng tauhan ni Cap kung saan nagtatago ang stalker ni Ali. Ngunit nang sabihin na gusto itong makausap ay bigla itong nagtatakbo. Nag-text na nga si Ali sa amang si Mang Jay na kung sincere talaga ito ay handa na siya makipag-usap dito na sinagot agad naman ito na sabihan lang siya ay darating siya. Ipinakita na nila Tox kay Eloy ang ginawa nilang pag-research tungkol kay Watanabe para makatulong naman sa presentation nito. Na kahit anong confidential ng buhay nito ay nahanapan pa rin ni Red ng butas na maaaring magamit ni Eloy upang mapapayag itong makipag-merge sa kanila. At nang makita ni Eloy ang Bluetooth ni Tox ay mukhang alam na niya kung ano ang dapat gawin. Kinabukasan ay handa na ang lahat para sa meeting na magaganap between kay Eloy at sa Japanese firm. Handa na rin sila sa pagdating ni Watanabe. Pati ang mga kaibigan ni Eloy ay handang-handa na din. Inisip kasi nila na hindi bihasa si Watanabe sa pag-English kung kaya't kinailangan niya si Tox para mag-translate ng lahat ng maririnig nito. Nagulat ang lahat dahil ang inakala nilang bababa ng sasakyan ay si Mr. Watanabe ay si Madam Helena pala. Dumating ito naka-wheelchair na may kasamang private nurse at gusto daw niyang suportahan ang apong si Eloy kung kaya pumunta siya para umattend sa meeting. Nakita naman ni Lolo Sir si Ali na nagsi-cellphone at inakala nito na may nire-research na naman ito at ipinakita nga ni Ali ang mugshot ng tatay niya pati ang kaso nito. Nang mabasa naman ni Lolo Sir para mapagaan ang loob ni Ali ay nagbiro ito na walang-wala yun sa kanya. Sinabi nga ni Ali na handa na siya makipag-peace talk sa tatay niya. Sinabi naman ni Lolo Sir na hindi siya santo nang makilala niya si Eloy. Pero ito ngayon ay tanggap na siya nito at masaya na siya na nakakasama niya ang apo. Pinuntahan naman ni Aling Margie at Kapitan si Mang Jay upang kausapin ito. Tinanong ito ni Aling Margie kung ano nga ba ang motibo nito sa pakikipaglapit kay Ali, na sinagot naman ni Mang Jay na gusto lamang niya maging parte ng buhay ni Ali at sinabi nitong napakahirap ng mag-isa, malungkot. At nang tinanong siya ni Aling Margie kung nasaan ang pamilya ang ipinalit nito sa kanila, ay kinuwento niya dito na minsan ay naospital siya at nag 50-50 ang buhay niya. Itinakbo naman siya sa ospital ng mga ito, pero nang ma-discharge na siya pagka-uwi niya ng bahay ay wala na ang mga ito. Iniwanan na pala siya.
At sana nga daw ay natuluyan na siya dahil kung mamamatay naman siya ay wala namang iiyak sa lamay niya. At tinanong naman siya ni Aling Margie na crying ladies lang pala ang hanap niya ay bakit si Ali pa ang gusto niya. Sumagot naman si Mang Jay na hayaan na siyang makabawi kay Ali at malaking parte ng buhay niya ang anak. Hindi na nakipagtalo pa si Aling Margie, ngunit nagbanta siya na huwag niya makikitang umiyak si Ali at hahantingin niya ito. Dumating na nga si Mr. Watanabe sa Horizon Grand. Ma-convince kaya siya ni Eloy na makipag-merge sa kumpanya nila? Ano ang magiging epekto ng record ni Eloy sa One Pacific Hotel na nalaman ni Watanabe? Magkakaroon na kaya ng closure para sa mag-amang Ali at Mang Jay? Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.